Ito pa mga bossing ko ang aking pamangkin na favorite ni JOELINE. Ayan, oh, nabubuhay pa yan. Si JOELINE, lagi yung mini-make-upan. Kaklose niya po yan. Etong pamangkin ko, gifted po ito. Siya po ay may third eye. Yan. Kanina pa ako pinaiyak ng batang ito. Ang dami mga sinasabi tungkol kay JOELINE. Ah, nasan ngayon si ate?
Doon.
Nandoon? Nakaupo?
Opo.
Anong sabi ni ate?
Gusto niya kikita ikaw.
Gusto niya ako nakikita.
Opo.
Kaso hindi ko siya nakikita, ano?
Opo.
Pero siya nakikita mo.
Opo.
Ano itsura ni ate ngayon?
Ganda.
Ganda? Saan mas maganda siya?
Opo.
Doon sa picture or ngayon?
Na yun.
Ngayon?
Opo.
Ba't ano itsura niya ngayon?
Ganda nga.
Paano? I-describe mo nga.
May makeup, tapos may lipstick, tapos may hair clip,
Oh? Oh?
tapos may maganda na dress.
Nakadress siya.
Opo.
Nakita mo ba si ate noong ano, wala na siya, yung nakahiga siya?
Ha?
Yung nakahiga siya, naka-makeup.
Opo.
Nakita mo siya?
Mami, dumating na yung beads.
Opo.
Dumating na. O, daddy, halika.
Binuksan ni ano?
Oo.
Ni Melvin.
Ang binibidyo ko, pinakilala ko si Hopia, yung pamangkin ko na may third eye.
Ano?
Kanina pa ako pinaiyak nito. Nasa likod ko daw si ate. Gusto daw ako ni JOELINE nakikita. Kaso nga lang, hindi ko daw siya nakikita.
Kanina nandun na. Sa kusina.
Oo. Kaso nga lang, hindi ko daw siya nakikita. Tapos sabi ko, saan mas maganda si ate? Yung, yan yung sa picture o ngayon? Mas maganda daw ngayon.
Di meron nga yan si ano.
Sabi ko, ano itsura ni ate? Ano daw, naka-makeup, tas naka-dress. Sabi ko, nakita mo ba si ate nung nakahiga doon sa ano? Oo daw.
Pero yun ang suot, no?
Oo. Naka-makeup si ate?
Ay, ikaw na yung suot niya.
Anong suot niya nun? Ngayon?
Suot.
Anong suot niya ngayon?
Blue na t-shirt, tapos opo.
Blue na t-shirt. Oo, daddy.
Ay, yung blue.
Alam niyo po ba yung blue t-shirt?
Ayun yung huling ano damit niya.
Favorite niya po yun.
No?
Oo, naka-blue siya na t-shirt.
Sa ospital.
Ha?
Oo.
Ngayon?
Oh, blue, hindi niya naman nakikita ni Hopia yun, ano? Paano sabi ni Hopia na blue?
Yung blue t-shirt, hindi na namin nakita yon. Hindi na, nawala ata sa ano, no? Sabi wala na daw. Hindi nila ano.
Yun yung suot niya sa ospital, yung blue.
Yun po ang suot niya sa ospital. O, yun ang suot niya ngayon. Tapos, nakapambaba, ano.
Nakadress siya na yun.
Nakadress siya ngayon.
Eh, ano yung blue na t-shirt?
Ha?
Ay, yung blue na t-shirt. Naka-blue rin siya na t-shirt.
Opo.
Ah, nakapang, ano, parang naka-dress.
Dress. Opo.
Naka-dress siya.
Eh, dress, saka yung blue, ayun ang mga damit niya.
Yun ang mga favorite niyang damit eh. Pero ano ngayon, ang damit niya? Nasaan si ate ngayon? Turo mo si ate.
Doon.
Nasaan?
Doon.
Nandiyan. Gusto daw mag-video ni ate. Hindi lang daw siya makikita sa camera.
Sino may sabi?
Si Joeline daw.
Oo. Oh, paano yun sa ano?
Oo.
Sa kanya pinararating, no?
Oo. Gusto kanina mag-video ni ate. Hindi lang siya makikita sa camera.
Opo.
Tingnan itong batang to. Ano pa masasabi? Ikaw nga, gustong-gusto ko itong batang to. Hindi ko na <laughs> makakawala to. Parang lagi ko nakakausap si Joeline. O, ano ngayon, makapag-usap ka kay ate. Tanungin mo, kamusta na siya ngayon?
Sabi niya, okay lang daw.
Okay lang daw?
Opo.
Masaya siya ngayon?
Opo.
Sa heaven?
Opo.
Marami siyang friend.
Meron naman isa.
Ay, isa lang?
Opo.
Hindi siya friendly sa ano? Na maraming kaibigan, hindi?
Meron naman siya isa.
Isa lang.
Sabi,
Pero wala nang aaway sa kanya.
wala.
Masaya siya.
Opo.
Okay lang siya ngayon.
Opo.
Walang,
Ano?
wala, may boyfriend siya ngayon.
Wala po.
Wala.
Wala.
Tanungin mo nga, kamusta siya?
Sabi niya, good.
Good daw.
Opo.
Gusto ko na itong pamangkin ko to nakikita si Joeline. Yung blue t-shirt na nabanggit mo kanina, ano yun?
Ha?
Sabi mo blue t-shirt. Paano mo nasabi yung blue t-shirt?
Natay ni Papa Jesus.
Oh.
Tapos na-wear ni
Ni ate?
Opo.
Ah, sinuot niya.
Opo.
Ang ganda daw.
Ganda daw. Opo.
Pero yung, ano suot niya ngayon?
Ayun.
Oo.
Ang pink naman, pink.
Pink?
Opo.
O, pa iba-iba.
Opo.
Na, pink na ano? T-shirt, t-shirt, dress, ano?
Opo. Oh, dress.
Ah, dress.
Dress pa din.
Dress pa rin na pink.
Opo.
Yung blue t-shirt, bigay ni Papa Jesus.
Opo.
Na.
Nagawa ni.
Naiyak naman ako kasi nung nawala si Joeline, naka-blue t-shirt siya. Naka-blue t-shirt si Ate Joeline nung nawala siya.
Opo.
Binigay ni Papa Jesus yon.
Opo.
Opya, pinaiyak mo ko. Paano mo nalalaman yan?
Ha?
Paano mo nalalaman?
Yung
Yung binigay ni Papa Jesus yung blue t-shirt.
nasabi.
Sabi ni Joeline.
Opo.
Alam niyo po ba nung nawala si Joeline, naka-blue t-shirt po siya. Binigay ni Papa Jesus yan, blue t-shirt.
Opo.
Kasi bakit? Kukunin na si ate?
Hindi.
Eh, kasi nung nawala si ate, naka-blue t-shirt siya. Ah, paano mo nalaman yon? Ha? Sino sabi nun?
Ha?
Ng blue t-shirt binigay ni Papa Jesus kay ate.
Opo.
Pinasuot sa kanya.
Opo.
Tapos,
Tapos nagawa pa ipit.
ang alin?
Ipit na blue.
Ipit na blue?
Opo.
Ano ba nun? Wala namang ipit na blue. Yung t-shirt.
Yung t-shirt.
Oo. Binigay ni Papa Jesus yon?
Na-keep ni Papa Jesus.
Oo. Kinip ni Papa Jesus?
Opo.
Kasi nawala po yung t-shirt na blue. Paano mo nasasabi yan?
Ha?
Paano mo nasasabi? Nakikita mo siya?
Opo.
Nasaan banda?
Doon.
Nakaupo?
Opo.
Sa sopa?
Doon pa din.
Sa sopa?
Hindi doon.
Saan?
Nag-uupo doon.
Dito?
Opo.
Ah, nandito nga siya sa sopa.
Opo.
Oo. Eh ngayon, hawak ko siyang ganito. Nahawakan ko siya.
Opo.
Eh, ba't di ko siya nakikita?
Ghost naman siya.
Go siya? Eh, ba't nakikita mo siya?
Opo. Di ko alam.
Parang nakikita mo siya?
Opo.
Pamangkin ko, 8 years old mga bossing. Dito ka na ha?
Ha?
Para lagi ko nakakausap si ate.
Hmm.
Ha? Ha? Di ba na? Dito ka na.
Opo.
Eh, tanong mo kay Ate Joeline kung gusto ka nandito. Tanong mo.
Ang gusto niya.
Gusto niya?
Opo.
Ang mata mo? <laughs> Para magkausap kami. Na? Tanong mo nga, kailan ko siya makikita? Sabi,
5 years?
makikita ko siya 5 years?
Di ko alam.
Ay, ano yung 5 years?
Ano sabi?
Wala.
Wala siya sinasabi.
Opo.
Eh, ano yung 5 years? Magpapakita siya sa akin? After 5 years?
Taturn siya butterfly.
Ah, sa butterfly?
Taturn siya.
Magiging butterfly siya?
Opo.
Oh, talagang batang to. Ba't ba pinaiyak mo? Magiging butterfly siya. Doon siya, ano?
Opo.
Saan mo nalalaman yan?
Eh, sabi niya.
Sabi niya?
Sabi.
<laughs> Naiyak na naman akong batang talaga to.